Tumaas ang ani at kita ng mga magsasaka sa lalawigan ng Pangasinan matapos ipatupad ang corporate farming program ng administrasyon ni Governor Ramon V. Guico the third noong twenty twenty-two. Isa sa mga magsasakang nakinabang sa programa ay si Romulo mula sa bayan ng Aguilar. Dati, umaabot sa mahigit tatlumpung katao ang kailangan para matamnan ang kanyang one point three hectares na sakahan. Pero dahil sa makabagong makinarya tulad ng rice transplanter, lima hanggang pitong oras na lang ang kinakailangan para matapos ang dati-rating maghapong pagtatanim.
Makakatipid, madam. Yan ang kwan. Pati sa pagtatanim, hindi na kailangan maraming tao. Oh, yung time, kunti lang. Yan ang kwan. Hindi kagaya ng dati na ang dami mong kailangan na tao. Yan ang kwan. Eh ngayon ito, kunti lang. Ah, yung gastos, kunti rin.
Isa lamang si Romulo sa mahigit anim na daang farmer cooperators na bahagi ng corporate farming mula nang ilunsad noong twenty twenty-two. Layon ng programang ito na paigtingin ang produksyon sa agrikultura gamit ang makabagong teknolohiya at suporta mula sa iba't ibang ahensya. Ayon kay Governor Ramon V. Guico the third, gumanda ang ani at bumaba ang gastos sa produksyon ng mga sakahan dahil sa nasabing programa.
Pagtutulungan po natin, ito po yung tinatawag na convergence approach. No? Holistic po ang approach natin. We have proven that gumanda po ang yield, bumaba po ang production cost, kaya successful po ito.
Maging ang Department of Agriculture ay humanga sa inisyatibo ng lalawigan.
Province of Pangasinan is now leading the convergence of the different agencies. Kami ho, Governor, ay susunod sa inyong leadership. Kasi kailangan natin ang aking nakita strategy ay hindi ho dapat national palagi ang nagli-lead. We should take advantage of the leadership at the local level.
Nagsimula ang programang ito sa sixty-six point zero three ektarya na sakahan sa Calasiao, Binalonan at Asingan. At upang mas mapalawak pa ang programang ito, dumaan sa mga pagsasanay ang mga magsasaka sa ilalim ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Isa sa mga hakbang ng lalawigan ay ang pag-alalay sa puhunan ng mga magsasaka at ang farm mechanization demo. Hindi lang din sa pagtatanim at pag-aani tumutulong ang lalawigan, kundi pati sa pagbebenta ng produkto. Ang palay na ani ng ilang asosasyon ay direktang isinusuplay na sa mga pampublikong ospital tulad ng Pangasinan Provincial Hospital. Dahil dito, labis ang tuwa ng mga magsasaka dahil hindi lang magandang ani ang kanilang natatamasa, kundi pati na rin ang pagsasanay sa tamang pagtatanim.
Maganda po ang pamalakad ng ating gobyerno, lalo-lalo na ating gobernador.
Yield ko last year, ma'am, one hundred twenty-three.
Ngayon, ang expectation natin?
Ang expectation nila, two hundred plus. Tulong din para sa amin, ma'am, kasi nadoble po yung ano eh. Pag wet season, parang one twenty po. Tumaas siya, ma'am, ng halos kalahati. Kasi nag- nag-ani po ako ng kwan dito, two hundred twenty-one.
Sa huling datos ng Office of the Provincial Agriculturist, pumalo na sa mahigit isang libot apat na raan ng mga magsasaka ang nakikinabang sa nasabing programa. Patuloy naman ang suportang ibinibigay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga magsasaka kasabay ng layuning paunlarin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng modernong pamamaraan. Valerie Dismaya, R N G News.